Kamusta ka na, ka-O F W? Matagal na rin mula nung huli tayo nagkausap. Napansin ko na may mga mabibigat kang pinagdaraanan sa ngayon. Pero alam mo, bilib na bilib ako sa'yo. Ang galing-galing mo kasing magdala ng iyong mga pasanin. Pero alam kong hindi madali ang buhay overseas Filipino worker. Malayo sa pamilya, ibang kultura, at iba pang mga hamon sa trabaho. Narinig ko rin na may mga problema kang hinaharap, pero nais kong ipaalam sa'yo na iniisip kita palagi. Nakakalungkot man, alam kong matatag ka at malakas. Ngunit sa kabila ng iyong lakas, sana'y huwag mong kalimutan ang halaga ng pagdarasal. Sa mga oras ng pagsubok, ang paglapit sa Diyos ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Ipinaalala ko sa iyo na ang panalangin ay makakatulong na mapagaan ang iyong kalooban. Gusto ko rin ipaalam sa iyo na mahalaga ang pag-aalaga sa sarili. Kahit gaano kabigat ang iyong dinadala, maglaan ka ng oras para sa iyong kalusugan at kapakanan. Magpahinga kapag kailangan. Makipag-usap sa mga mahal sa buhay at maghanap ng mga simpleng bagay na makakapagpasaya sa iyo. Huwag ka ring mahiyang humingi ng tulong o magbahagi ng iyong nararamdaman. Mahalagang malaman mo na may mga taong handang umalalay sa iyo kahit sa maliit na paraan. Alam kong mahirap ang iyong kalagayan, ka-O F W, pero sana'y huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang manalangin at naway makahanap ka ng lakas at kapayapaan sa mga oras ng iyong pagsubok. Isang mahigpit na yakap, ka-O F W.